May gimanak po. Ang ano ito mga ka-vloggers, bitin. Tingnan natin doon ang speed. Kung magkano ang speed. Magkano ba ang speed dito? <laughs> Okay. Ilan drum ito lahat? 10. Isa, dalawa, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 10 drum na diesel. 50 container na gasolina. Nanisid kami dito mga ka-vloggers ng ano, ng tahong dito sa ano, tugboat, sa barko. Ayan o. Dito yan sa pier na bago. Pier ng Dinahican. Daming tahong yan sa ano nila oh. Yung bagong pier. Pier ng Dinahican. Ito yung ginawa dito. Romel TV kavloger. Oh, kavloger. Oh. Meron po sa Facebook, meron sa YouTube. Ah! Grabe, grabe lalinisin.
Grabe, grabe sisi.
Hindi namin alam. Wala kaming kalam-alam. Oh. Ito na baga, luto na.
Hindi na alam kung ay pala inabang ako ng ano magngiti. Eh ay naman ngumiti.
May palaman.
Aba, ayos talaga.
Ah! Lasang barko. Huh? Luma-luma na yung Iris oh. Kupas na. Hindi na ito pinapapinturahan mga ka-vloggers, kaya re-repair man daw ito. Baka mga isang taon na lang ibabara na ito. Dalhin na namin ito dun sa ano, pier at mangangarga kami ngayong yelo. Kuy! Good morning, Kuy! Oh, good morning, Iris! Good morning, Kuy! Kuy, good morning! Kuy! Iyay. Kuy!
Aray ko. Puta na ko mo.
<laughs>
Tawag ng kuko mo.
Wala akong break, gago.
Yay! Ito mo
Ako nagbe-break pagka papawis.
Karga ng ice. Testing mga ka-vloggers. Testing pagpahirit. Kay tinuwid ang ehe tapos pinapitukan ito ni Kapitan. Pinapitukan doon sa magtutuwid. Maigi manakbo. Lah, may bubo. Bubo. Maigi manakbo. Ang ano ito mga ka-vloggers, bitin. Tingnan natin doon ang speed. Kung magkano ang speed. Magkano ba ang speed nito? <laughs> Oh. Wala nang kapalag-palag, no? Wala nang kapalag-palag. Tining na, no? Tining. Wala nang palag. Ganda ng ano? Tunog na makina. Bilis, no? Bilis. Bumilis. Pinapitukan pala ito.
Ha?
Pinapitukan.
Bilis ano?
Bilis. 3/4 lang. Baboy na naman ulam namin. Kahapon bangus. Di pa nausok.
Wala, wala ko to.
Na ano kasi ito mga kavloger, nakasagasa kami ng batang doon sa Surigao nung nanakbo kami pa uwi. Gabi. Gabi namin na sagasaan yung batang, malaking kahoy. Ay mabilis ang patakbo namin noon kay nagmamadali nga kay ang yelo namin kapos-kapos na. Kaya nadali ang ihi ng bitin. Pero okay na siya ngayon. Kahapon namin yung kinabit. Pinatuwid doon sa ano, Maligaya. Maigi talaga magtutuwid dyan sa may ano, Maligaya, yung talyer dyan. Wala nang kapalag-palag. Samantala nung umuwi kami, nung nabata nga ito ay nangahulog ang mga gamit sa sobrang palag ng ano, ihi. Punta na kami doon sa ano, sa pier. Mangarga kami ngayon ng ano, yelo. I-ano mo na pare. Di pa natali? Dali, kapos, kapos. Pag mo na, pag mo yung birahin kay didikit.
Papasok, papasok.
Tali, tali. Kaya pag natali yun. Hilahin yun doon.
Sungan pa, hindi na.
Tali mo, tali mo muna din.
Okay, itong lubid, ang lubid ang baliktad pare. Yan, yan. Krudo naman, krudo. Tapos na yung hilo. Krudo naman ang ikakarga namin.
Mamaya, mamaya, tipaplaster ko. Sige, ganito, pare.
Okay.
Bye. Sige, sige.
Oh, para tira.
Dito na kasi kami natulog, si Rel. Pag magang-maga pagising nyo, tirahin nyo kagad Pa mo.
Pa dyan, Berto.
Kagad sa pier, para tayo makauna.
Pare, pa mo yung busot yan.
Gising nyo, makitutok nyo kagad.
Yan.
Ate lang yatras ng konti. O, dito lang.
Pare, pare, pare.
Pag maga pagising nyo, ilapit nyo na kagad sa pier para hindi tayo maunahan.
Lihis ka dyan, lihis. Yun. Doon pare.
Paunahan lang palang gusto nyo, ha. Hindi na kami dito alis.
Paunahan lang pala.
Ganyan pare, ganyan, ganyan, yan.
Wala dito pa si Rosal, ay. Nandun yata doon sa nandun yata nag-ano pa si
Tama ito.
Oo, oo.
Rosal sa kabila na.
Sige. Sabay.
Oh. So, go.
Dadagdag lang tayo ng isang tali doon, oh. Batuhan nyo lang.
Tama dyan, pa mo. Oh, sige. Ah, sige, paano ka? Ito pa mo diyan, nung ikakalam.
Oh.
Ayun pala, yung tali doon sa tabi. Ang galing nyo, tapos yung tali doon sa kuya. Lagyan nyo.
Mhm.
Aircon, aircon lang.
Mamaya, pa-plaster ko lang ayos.
Tapos doon, mabanas. Hap, magabanas mo na ako.
Sige, sige, sige.
Para magaling ko, pwede mo na. Eh, sabay, sabay. Sabay.
Sige.
Sabay na, sabay. Oh, so, go. So, go. So, go. So, go. Bago, tanga ko. Patay ka.
Ay, klaro na po pare.
Pirmon ka. Pirmon.
Pre, pre.
Balik din ito pa niya na.
Doon sa kabila. Sige. Sabay sa ganting.
Go. So, sabay. Sabay ko dalawa.
May isa pa.
Meron pa.
Asa ba ka doon? Tatlo pa yan.
Ilan pa?
Dalawa, dalawa doon.
Isa ito.
Isa dito.
Dito lang isa pa.
Oh, dito. Kasama yan dito ang dalawa. Oh, dito.
O, dito na pala, dito na lang ito. Dito na lang.
Oh.
Sige, dito na ba yan lahat?
Ipit yan. Okay. Atin muna, atin.
Oh, oh, oh.
Sabay.
Oh, oh. Ano? Ano mo? Oh, oh. Aray. Maya. Delikado ka itong. Ano mo basta kay.
Sabay. Oh. Go. Go.
Sabay.
Ay.
Oh, no.
Memorize ko na. Hindi na ako magpapaulit-ulit. Tayo
Takbuhin muna natin yan pare sa may ano. Padalay-dayin natin para mapunta doon.
Saan nilagay? Dito.
Diyan o, banda. Yan. And then. Last ball na yan?
Oo.
Oh, kasi nga yan.
Dalawa, dalawa.
Wala na, ito na lang.
Kasama natin sa
Pala yun.
Okay.
Okay.
Kanila mo na.
Atin muna.
Sa inyo. Sige, sabay.
Basta las. Basta las.
Wala.
Basta las. Oh, basta las ha. Oh, basta las.
Wala yan.
Veterano. Veterano yan?
Pare ko yan.
Ayaw.
Oh. Ka. Okay. Ilan drum ito lahat? 10. Isa, dalawa, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 10 drum na diesel. 50 container na gasolina.
Oh, plaster na natin, Rice. Oh, basta din mo di ay. Ang sana na eh.
Nanisid kami dito mga ka-vloggers ng ano, ng tahong dito sa ano, tugboat, sa barko. Ayan o.
Natanggal ang talaba.
Dito yan sa pier na bago. Pier ng Dinahican. Daming tahong yan sa ano nila oh. Sa katawan ng barko sa ilalim. Ginamitan nila ng kompresor. Ano, ating kompresor. Katapos lang namin mangarga ng yelo, yung pangalawang truck. Inaantay na lang namin yung bato. Mamayang hapon daw ang dating. Habang nagantay kami sa bato, nanguha daw kami ng ano, tuyom, kaya ng anong tahong. Ayan pala ang sako. Butas pala yan, butas. Laking ano ito, tugboat, tugboat. Yung bagong pier. Pier ng Dinahican, ito yung ginawa dito. Laki ng ano. May papasok dito mga ka-vlogger sa malaking barko, ayun oh. Dito siya magtutulak, papasok dito sa ano, pier. Sa pundasyon dito. Malalim din pala ito dito pa rin, no?
Lalim.
Malalim.
Ah, lalim.
<laughs> Ayan pala eh. Sasakuhin nilang tahong. Marami pare, marami.
Marami sa ilalim. Pero dito sa panabi, kakaunti, maliliit na pati.
Kompresor talaga kailangan.
Sa gitna. Wala akong
Shout out sa inyo, boss. Shout out. Vlog po. Vlog. Romel TV kavloger. Romel TV kavloger. Romel TV kavloger. Romel TV kavloger. Oh, kavloger. Oh. Meron po sa Facebook, meron sa YouTube. Yan ang mga tauhan dito sa ano, sa tugboat. Romel TV kavloger. Oh, kavloger. Shout out po sa inyo, boss. Oo, oh, yan po ako sa kayo sa bangka na yun. Yan ako nagpa-vlog sa bangka na yun. Laki ng ano, tugboat. Pa. Upload. Sunod araw siguro, boss. Sunod araw. Silong sila doon. Silong sa ilalim. Mainit yan. Mahigit mga bait mga ka-vloggers yung ano dito. Mga crew dito sa tugboat. Pinasisid lang talaga sa amin yung ano dito, tahong. Kahapon kasi, ang mga nagsisid dito, yung mga hornal. Mano-mano lang, ang dami nilang nakuha. Diyan lang sila ho, sa mababaw. Wala silang gamit na kompresor. Nakabili pa nga kami kahapon, 60 ang kilo. Nagbibinta sila kahapon, yung mga hornal nagsisid dito. Mayroong isang tao na nakakuha ng tatlong ano, tatlong banyera. Mayroong apat na banyera, isang tao lang. Mababaw lang kasi kahapon, diyan lang sa bungad. Ngayon ay malalim na. Gawa na nakuha na nila yung sa ibabaw. Kaya ginamitan na namin ng kompresor. Bago lang kasi ito kahapon. Nagpundo ito dito kahapon ay ano na. Sinisid kagad ng ano mga hornal.
Apat na lima, gitna.
Masarap yan pang ulam. Mahal kasi dito sa amin ang tahong. Pag bibili sa palengke, 120 ang kilo ng tahong sa palengke.
Kalakargahan natin! Kalakargahan!
Ah! Grabe! Grabe lalilisin!
Ubus na kayo! Ubus na kayo! Ubus! Ubus na kayo! Ubus! Ay, taga-barko kay tangtawag ko alas 6. Balik! Balik na, balik!
Ba?
Check! Ano natin?
Linis ang barko!
Linis, sir! Linis ang barko, sir! Diyan mo na lang taktak! Taktak mo na lang dyan!
Ingat ko, check.
Hindi, para nalinisin ko na lang sinis.
Warak! O sige, boss.
Wala na. Wala sa kami. Mamaya na uli. Palit yan. Ah.
Ano sabi?
Babalik na sila, balik. Babalik na, mamaya uli.
O, tali muna tayo. O, maglinis tayo, maglinis.
Kompresor ang ginamit. <laughs> Eh, pinalayas na kami ng mga kavloggers kay alis yung tugboat, hihilain yung malaking barko. Saglit lang ito, minuto lang sinisid. Naunahan kami kahapon ng ano, mga hurnal doon, malalaki ang nakuha nila.
Hindi namin alam.
Wala kaming kalam-alam.
Eh, dito na ako.
Oh. Ito na baga, luto na.
Hindi na alam kung ay pala inabang ako ng ano, magngiti. Eh, ayaw naman ngumiti.
May palaman.
Aba, ayos talaga.
Ah. Lasang barko.